Mula sa mga rice straws o dayami, nakagawa ang mga magsasaka sa South Cotabato ng bagong produkto. Ano kaya ito? Nag-viral ang post na ito ng non-government organization na Masipag Mindanao sa social media. Ang paper bags kasi gawa sa dayami o rice straws ng mga partners nilang magsasaka.
Ang rice straws kasi for the longest time ay ginagamit ng mga magsasaka para pataba sa kanilang lupa. Isa itong diskarte ng mga magsasaka para bawasan yung kanilang gastos.
Nang magkaroon ng seminar sa kanilang lugar ang Department of Science and Technology, nalaman nila na ang starch at fiber sa mga patabang dayami pwede palang gawing papel. Nagpaturo ang mga magsasaka sa D O S T ng tamang proseso kung paano ito magagawa. Nakipag-coordinate din sila sa L G U at sa Department of Trade and Industry para makakuha ng defibrator, ang makina na ginagamit sa paggawa ng papel.
Paano po yung proseso noon?
After na maluto siya ng four hours, huhugasan ulit, ilalagay doon sa disintegrator para numipis yung combination ng fiber at saka yung starch.
July ng nakaraang taon, nagsimula ang kanilang produksyon. Mga N G O ang customers nila. Nakarating na ang mga gawa nila sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ano po yung pakiramdam?
Proud din kasi kami, multinational corporation, hindi nga nila na kayang gumawa ng ganong proseso.
Mayroong labinlimang magsasaka na gumagawa ng paper bags. Depende sa klase at sukat ang presyo ng mga ito. Kumikita ang bawat magsasaka ng two hundred to three hundred pesos kada araw, depende sa bilis ng paggawa at sa order na matatanggap nila. Malaking tulong ito lalo na at nananatiling twelve pesos per kilo ang bentahan ng palay sa bansa. Ang Masipag Organization Board of Trustee at kababayan nila Kuya Jetel, proud sa nagawa ng mga partner farmer nila.
Kita namin dito na protection sa environment, rice straw pala na, na sinusunog lang nila ay may value at maka, makakatulong sa economic ng kanilang pamilya.
Ang rice straw paper bags ay patunay na kung mabibigyan ng sapat na suporta at impormasyon ang mga magsasaka, ay kaya nilang makisabay sa modernisasyon ng iba pang sektor ng lipunan. Pam Castro po, hatid ang mukha ng balita.